Ayan na guys, ating kakalasin ng uh, Christmas tree. Kasi tapos na yung Christmas. Ano na ngayon, January eleven na ngayon guys. Ayan, kakalasin na natin. Pero nandito pa yung mga regalo ng mga inaanak ng anaking anak. Nandito pa sila. Ayan. At saka marami pa akong ekstrang balot. Ayan guys, oh. Dami-dami pa akong pambalot. Sobra-sobra yung binili ng aking anak. Ayan. Oh, ang kapal-kapal pa nito guys. Binili sa S M. Aabutin to ng sa isang taon. Ayan guys.
Tama na rin yung double-sided tape mo.
Ayan. At saka ang dami pa ditong binabalot ng aking anak na pangregalo. Ayan. Ano kaya laman ng mga to guys? May mga laman to eh, oh. May Benz. May mga laman yan. Hindi pa binubuksan ng aking mga anakis ang kanilang ano. Ito naman, wala nang laman. Pwede natin itago ito. Magagamit natin sa isang taon. Kasi napakabilis na guys yung taon talaga ngayon. Ang bilis. Kaya pwede natin itabi para hindi na tayo bibili sa susunod na taon. Yan. Ito, yung lagayan ng Christmas light. Mamaya dyan ko na lang ilalagay yung aking Christmas light guys. Tapos, ewan ko kung kanino itong ano guys. Ito ay pinamili ng anak ko to. Mga damit ng pambata. Hindi niya nabalot. Ayan, tinanong ko yan. Mayroon dyan may short tsaka mga sando pambata. Nakalimutan na ng aking anak na siya bumili. Ayan. Siguro, okay, laging may pasok. Ang dami niyang binili na ano. Ang dami niyang binili na pangregalo guys. Ito oh, pambalot. Ayan, dami-dami. Kaya itatago ko to para sa isang taon. Saka marami to guys, makapal. Maga, marami to. Makapal siya guys, so marami oh. Ayan oh, makapal. Ayan, napakadami. Hmm. Kung anong laman nito guys. Hindi ko alam kung anong laman nito, pero may laman, regalo yata ng uh, mga tita nila. Mukhang damit. Ayan guys.
Mm-hmm. Ito, pwede rin ito itabi guys. Wala naman sulat. Magagamit natin sa next na Christmas. Ayan. Yan, dami-dami guys. Oh. Ayan yung mga regalo. Ito, may laman to guys. Ang laman ay alam ko na, underwear. Magkakalas na po tayo. Ayan.
Ito, para sa tibay nito. Baka mas tumapako.
Tabi natin yung mga may laman.
Sampung piraso.
Ito guys.
Sampu ah.
Ito tinanggal na yung laman kasi ginamit na.
Sampung piraso, alam mo.
Ayan, yan po yung nilagay ko sa ilalim ng Christmas tree. Design lang yan. Ito lang yung may mga laman guys. Yan. Ayan.
Ano ba ang ginawa nung
Tapos yan yung mga tira na pambalot. O, di ba? Ang dami. Hindi na ako bibili sa next year kung buhay pa tayo. Ayan. Ayan, may mga laman to guys. Ngayon, ito na. Kakalas na tayo sa aking Christmas tree.
Masisisi na nga pagbili ko nito. Ganda kasi saka maliwanag.
Pero yung Christmas light guys, hindi ko na yung tatanggalin. Pwede na po yung, ano, pwede na po yung pang ilaw pag uh, may natutulog dito sa salas.
Pero hindi mo pakinabangan ng matagal. Saglit lang lobat.
Ayan, let's go. Kalas na po tayo guys.
Ano?
Ayan guys, yung mga ano, na nakarang taon guys, ayan, nakita ko sa aking lagayan na taguan. Hindi ko na ito ginamit. Ayan, nakatago na lang yan. Ayan, hindi ko na ito ginamit dahil nagpalit ng aking mga anak ng mga ilalagay sa Christmas tree. Ayan guys. Ayan, hindi ko yan ginamit guys. Nagtanong nga ako kay Mila kung gusto niya mag Christmas tree. Ibibigay ko na lang to. Ayan, ito yung nakaraang taon na aking sinabit sa ano, Christmas tree. Ayan guys, o di ba ang cute. Tapos may butterfly din siya. Ayan o. Shout out kay Team Ron. Ayan, ilang taon na ito guys. Siguro apat na taon na ito. Ayan. May butterfly din siya. Ayan o. Kaya yun. Makintab pa naman siya eh. Kaya lang yung si Roti Vlog gusto niya magpalit ng mga isasabit sa Christmas tree. Ayan. O diba? Gusto ko nga i-donate to nung nakaraan. Kaya lang wala naman akong alam na may mga may Christmas tree. Ayan. Hindi ko na ginamit to guys. Ang dami niyan. Kaya yan, ikabalot na lang yan dyan. Ay, babalot na lang natin dyan. Tapos ilagay natin dito sa karton.
Ayan, dyan ko rin ilalagay yung mga ano, itatago ko na Christmas tree. Ayan ang mga balls. Ito dito ko na ilalagay guys. Hindi ko tinapon ito guys, oh. Hindi ko tinapon noong nagkabit kami ng mga balls. Ayan, dito ko ulit ilalagay. Itong mga to guys. Oh. Ayan, itatago ko ulit ng maayos para maganda pa rin pag ginamit. Ayan, di ba? Itong butterfly, aayos ko rin yan. Ilalagay ko sa magandang lagayan para magagamit pa rin sa isang taon, di ba? Ayan. Sayang din kasi kung bibili pa ulit. Ayan. Ayan guys, dito ko ilalagay yung mga ano, balls. Ayan ngayon, ewan ko kung naghalo-halo to na ng ano, lagayan guys. Siguro magkabukod siguro yan. Hindi ko matandaan kung uh, sama sila nung makintab at saka yung may merong glitters. Pero okay na yan. Pwede na po yung ano, paghalo-haloin. Ayan. Ito, dito na natin. Ilagay natin ng maayos para hindi papasukin ng ano, ng alikabok, di ba? Kasi kung ito, ganun din naman ang mga ginagawa ng mga ano guys, yung mga nagtitinda sa ano, itinatabi nila yan pag tapos na yung ano, Christmas.
Sa Pasukan mo. Ay, pang-apat na ako sa Balikas.
Ayan guys, ayan.
Parang
Di ba? Kahit napaghalo-haluin ko na lang guys yung ano, yung makintab, yung may glitter saka ito. Ayan, cut muna. Ayan, ito naman yung ano guys, yung makintab. Ganun din, pinaghalo ko din yung ano, yung makintab saka yung kumikislap. Ayan. Ayan. Oh, di ba? Para magamit pa rin natin guys. Ayan, di ba? Naghalo-halo na guys. Ayan. Cut. Ayan na guys, nilagay ko na sa box. Mukhang magkahalo nga sila kasi hindi ko matandaan kung magkabukod ang mga may kislap, may makintab. Ayan, yung may glitters, baka magkasama din sila. Ayan guys, ito naman. Butterfly naman ang aking tatanggalin. Grabe ang glitters guys. Alabat na putol. Ayan. Masyado ano yung glitters niya guys. Ayan, di ba? Ito, ganito, ganito yata yun, no? Magkakadikit. Ganyan. Dito kasi baka naputol. Di ba? Ang cute. Shout out kay ano, kay Team Ron, Team Ron Vlog. But si ano, Midnight Butterfly. Ayan, may butterfly ako. Ayan. Ayan, ito yung umiilaw. Ayan, di ba?
Lagay mo sa plastic yan.
Tatanggalin na natin to. Ito yung umiilaw.
Lagay mo sa plastic bago mo ikahon para
Oo, ayan. Tanggalin natin itong umii, itong ano.
Ayan, tinanggal ko na yung star.
Yung ilaw. Ay, gagamit natin yung ilaw.
Mm-mm.
Kaya may battery yan. Hanap ko ng sabit dito.
Ayan. Parang wala lang to, oh, no? Ayan, oh, parang plastic lang pero may ilaw siya.
Ilaw ni ano yung kita mo.
Ayan. Tatabi din natin ito guys. Binili ng aking anak ito. Ayan. Uy, ayun pala yung battery. Ito guys yung battery niya, oh.
Kumain ka, ayos.
Ito yung battery niya, oh. Ayan, ilaw, pailawin natin. Oh, di ba? Umiilaw. Mm. Sa isang taon naman ulit to gagamitin. Ayan yung kanyang battery, oh. Rechargeable yung battery. Tinanggal ko na. Mm. Nagbi-blink. Paano ba yung patayin? Hindi ko na mapatay. Ayun. Ito naman yung gold gold. Pwede na yatang isang to guys. Pwedeng gawing ano, ah, necklace. <laughs> Parang ginto siya guys, oh. Oh, di ba? Ay, ito pa hindi ko pa natatanggal. Ayan, tatanggalin natin. Isanla na natin sa ano to, pawn shop guys. Gold. Ayan, di ba? Nakalas ko na guys. Parang ginto siya talaga, oh. Pwede na natin isanla sa ano, pawn shop. Hmm.
Baka hindi lang one eight kaltasin sa'yo.
Ah, one eight pala yung base sa dati kong sahod.
Kasi hindi sila papayag na ano eh. Ah, forty-two, ah, forty-three ito lang ang makakaltas nila sa'yo sa two years eh. three thousand lang tutubuin nila. Hindi papayag siguro ng ganun. Baka meron ka pang
Ayan.
Ay, sir.
Tinitiklop na namin.
yan, ganyan, ganyan mo muna. Ito muna
Mm.
Ako ang magigising sa inyo.
bago arawan.
Dito ko ilalagay sa box guys. Ito yung paa. Paa ng Christmas tree. Ayan, nandiyan na yung mga bulaklak.
Ano, lalabas ko ulit.
Ito yung ilaw ni Kel.
Nandiyan na yung star.
Saglit lang umilaw, namamatay na.
Ayan na yung mga butterfly.
Pinalitan ko ng battery. Binuksan ko eh.
Ah.
Tingnan ko kung ano yung source ng power niya eh.
Ayan.
Hindi siya, charge ng solar maghapon. So nung nakita ko yung battery niya, one point two volts.
Tapos pasok. twenty-nine yata, holiday.
Ay, ganun na rin ako dun sa ano, sa blue. Sinilip ko ng ilalim ng ano, di ba naggagawa ako kanina dito ng Ay, kanina rin ako dun sa ano, sa blue. Sinilip ko na yung ilalim ng ano, di ba naggagawa ako ng kanina dito ng
Um, mga ano,
Ano nakapag-perform tayo ng
para hindi masira. Dito pala. Yung mayroong bubble wrap. Ayan. Para hindi mapipitsit guys yung mga butterfly. Ayan. Tapos yung mga ano, ito yun, okay na dito yan guys. Ayan. Sayang din kasi kung ano, tatapon. Ayan. Diyan na yan, oh, diba? May bubble wrap para pag na, kahit nadadaganan, hindi mapipitsit. Ito kaya, saan ko ilalagay? Balutin ng plastic.
Flower vase, hindi naman sa akin, diba?
Ang daming ano, tira.
Nagpaalam.
Ayan guys, naka-plastic na, naka-box pa. Ayan, diba? Hindi yan na. Ano. Ayan, nakabalot na yung mga decoration ko guys ah, para sa next not Christmas. Ayan guys, yung mga natira na ano, pangregalo. Ito, may mga laman pa yan guys. Oh, bibigyan na lang yan pag pumunta yung mga inaanak. Hindi pa sila pumupunta eh. Ayan, ito, yung inaanak ko guys, hindi pa yung pumupunta. Diyan na lang siya. Pag hindi kinuha, di sa next year na nga ulit. Diyan na lang yung regalo ko sa isang taon. Ayan guys, may natira na hindi nabalot. Ewan ko kung kanino to ibibigay ng aking anak. Sinabi ko sa kanya, kanino, hindi raw niya alam. Hindi niya alam na siya bumili. Sa dami ng binili niya guys, ito, mukhang pang, pang limang taon or ano to, ah, uh, three years old. Ayan, di ba? Oh, ilan tong dalawa, dalawa ito guys. Oh, ayan yung shirt, oh.
Ingat-angat mo. Ayan o. Ayan yung terno. Terno guys to. Ewan ko kung kanino. Oh, ang cute. Ang ganda-ganda. Tinanong ko sa aking anak kung kanino ito. Hindi raw niya alam. Siya bumili. Oh, wala naman akong anak na maliit. Ayan. Ito yung terno guys. Oh. Baka nakalimutan ng anak ko sa dami ng kanyang inaanak. Ayan, hindi niya alam kung kanino itong binili niya na ito. Kaya itong ano guys, yung inaanak ko hindi pumunta. Kung hindi pupunta sa next year niya lang kunin guys. Ayan oh, meron akong pamasko para sa isang taon pag hindi niya kinuha. Ito naman mga tumbler to guys. Next year talaga yan. Dito na natin ilagay dyan sa box. Ayan. Oh, di ba? Kasya. Yung mga decoration nasa ilalim. Pag hindi kinuha ng mga may-ari niyan, di sa next year na lang guys. Kanila na yan. O, di ba? Ayan. Thank you guys for watching. Bye-bye.